Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Alright. Hi guys! Welcome to the channel. Nandito tayo ngayon sa Bicol Petroleum dito sa Pili. Kasama natin si Missus Ah. <laughs> Kita ka doon, nakita ka doon. Hey. Ah. Focus muna tayo para hindi tayo masagi. Maraming sasakyan. Alright, uh, for today's video, sobrang daling date lang, no? Medyo mahirap orasan yung date ride, no? Kasi nagtatrabaho, may mga anak,
Dapat walang maiiwan sa mga bata.
tatabi para bumili. Alright. Eh, sorry.
Ha?
Si yung motor. Saan tayo bibili?
Ha?
Saan bibili?
Ano?
Saan bibili?
Dito. Or doon.
Pwede na, sige na.
<laughs>
<coughs> Bag self-service ang style.
Self-service na dahil ko magets.
Hmm. Alright guys, update. Hindi ko alam kung may nakikita kayo, no? Kasi sobrang madilim dito. Nandito tayo ngayon papunta sa C W C. Dito kami magtatambay, papalipas oras, date ride. Makalabas lang kami ng Naga, no? Ma-solo namin yung oras na kaming dalawa lang. So samahan nyo kami sa date ride na to. Thank you. So bumili lang kami ng soft drinks at uh, chichirya sa tindahan, no? Oh, ibang ruta. Saan galing yun? <laughs> Amazing. Ang tamang date lang talaga, no? Yung oras lang, yung kailangan. Tapos, yung kaming dalawa lang. Golf yan, ano? Try to dog yan. Golf course ng Capitol.
Province of Camarines Sur.
Fuerte CamSur Sports Complex. Wow. Pwede kita mag-agidi sa gilid para mahiling siya. Alright.
Baka bawal na
Yan na yung golf course. Ay, golf, ano ba? Golf ano yan? Basta golf. <sighs> Baka bawal tayo dito. Kaya, iikot na ako. Wala nang kalsada dito eh. Ah. Oh, wala, na side track lang. Papuntang golf course. Makita lang. Okay.
The last time na nandito tayo,
Ano?
binibuild pa lang.
Oh.
Tinatayo pa lang.
So, kung hindi na, hindi nyo narinig yung sinasabi ni Missus, um, last time na nandito kami, tinatayo pa lang yung uh, golf course, di ba? Tapos yung complex. At yung time na yon, parang nandito kami para mag-prenup, uh, di ba?
Hmm.
Tapos naghahanap kami ng reception para sa kasal namin. So, parang nag-inquire kami dito kung kamusta yung ano, prices, ganun. Yun yung last time na nandito kami.
For honeymoon pa.
Ah, oh, yun. I'm sure.
So sarado siya ngayon, no? Walang naglalaro. Ikot. Okay. Wala. Oop.
Diyos ko.
<laughs>
Kuya Daddy, may chair ko tao.
Sure.
Hindi na sa may screen.
Hmm. Parking. Alright. Cool. May mga parang kubo na. Hmm. Hmm, dati dyan lang sa grass, tapos dito sa tabi.
Dito, bikers.
Hmm. Jogger, biker, yung gusto mag-exercise, ganun. Pwede sila dito. Hmm. <laughs> Nice. So yun guys, tapos na kami mag-snack, tapos tambay-tambay dito sa C W C. So ngayon, pabalik kami ng Naga kasi bibili kami ng dinner namin, no? Bibili na kami ng dinner para pag-uwi, kakain na lang. Uh, hindi na kami mag aasikaso pa. Kanina galing na tayo dyan, no? S M City Naga. Yun ay kaninang umaga kasi nag-vlog kami kanina ni Paoy Motovlogs. Yun yung past video. In total, ngayong araw parang tatlong video na yung ginawa ko, tatlong vlog.
Yeah po, sarap po kayong tilapia.
Okay guys, nakabili na kami ng ulam. Pabalik na kami ngayon ng bahay. So, yun. Tapos na ang aming uh, date ride. Sa isang araw, tatlong videos. Yung mga napanood yung vlog ng nakaraan, isang araw ko lang yung ginawa. Yung mga video na yun, no? Okay. Sinulit ko talaga, no? Kasi napahiram tayo ni Pawi Motovlogs ng GoPro. Pagkatapos nito, wala na naman. Depende kung pahiramin ulit tayo. <laughs> Shout out Pawi Motovlogs, maawa ka. Pahiramin ulit ako. Pahiramin mo ulit ako ng GoPro para maka-upload ako.